At dahil nga marami ang nagtatanong kung ano nga ba daw yung sikreto natin sa pagkakaroon ng malulusog at masisiglang mga biik. So ngayong araw ay kasama ko nga pala si Papa at ang aking kapatid sa pagbibigay ng vitamins para sa aming mga biik. Dahil ngayong araw ay ika twenty-five days na nila simula pagkaanak, kaya magbibigay na kami ng Bexan S P para sa kanila. Pangalawang turok nga pala namin ito ng Bexan sa kanila mula nang sila ay pinanganak. Ang unang turok nga pala namin ay nung ika ten days old nila simula pagkaanak. Pinababa ko na nga si Papa ng kulungan dahil sabi ko ay yakang-yaka ko na at kahit na ako na lang yung magturok ng vitamins para sa kanila. At inumpisahan ko na nga ipitin sila ng aking mga paa para iturok yung vitamins, pero hindi ko nga pala kinaya dahil sa napakasobrang liksi at napakalakas nila. At hindi ko na nga rin kayang kargahin sila dahil nga sobrang bigat. Kaya wala na nga akong choice kung di tawagin ulit si Papa. At nung binuhat na nga niya yung isang biik ay napakabigat at medyo mali pa nga ang pagkahawak, kaya naman sobrang magalaw yung biik. Kaya naman tinawag ko yung kapatid ko para siya na yung magturok dahil nga sobrang galaw at baka nga yung kamay ko pa yung maturok ko. At dahil nga sa ganitong bagay ay sobrang galing ng kapatid ko. Alam na alam niya kung ano yung gagawin at tamang pag-timing sa pag-e-inject. O di ba ang bilis? At sa sumunod na biik ay sinubukan ko na nga rin na ako na lang yung mag-inject. Kinaya ko naman, kaso nga lang itong papa ko ay medyo walang kabilib-bilib sa akin. Huy! At sa nakikita ko na medyo nahihirapan na si Papa sa kakabuhat kasi nga medyo mabigat na sila. Kaya naman tinawag ko na nga lang yung aking kapatid at para mabilisan na. At para hindi na mahirapan si Papa sa pagbubuhat, isa-isa ako na nga lang yung nagbuhat. At para mabilis na nga kaming matapos dahil sa kabila ay may ten days old na kailangan din namin bigyan ng Bexan. Sobrang napaka-importante ang pagbibigay ng Bexan S P dahil ito ay B-complex vitamins
na may resistensya gana formula na tumutulong upang maging malakas, magana kumain at malakas ang resistensya ng ating mga alagang biik panlaban sa mga sakit. Tuwing ika ten days old at ika twenty-five days old nga pala kami nagtuturok ng B-complex para sa aming mga alagang biik. At ang bawat biik itinuturokan namin ng tig one milliliter. At hindi nga kami pinapahirapan ito ng aming mga biik dahil sa tuwing kami ay mag-e-inject ay hindi mo na nga sila kailangan pang habulin dahil sila na nga ang kusang lumalapit. Dahil sa araw-araw nila kaming nakikita at nakakasama ay sobrang sweet na nila. At napakalaking ambag ang pagturok natin ng vitamin B complex para sa ating mga alagang biik para ito ay mahanda sila sa araw ng kanilang pagwalay. Malulusog at sobrang ganang kumain ng aming mga alaga, kaya naman sa ika thirty days old nila ay pwedeng-pwede na natin silang iwalay. Sobrang sarap sa pakiramdam pag nakikita natin na malulusog ang ating mga alaga at sobrang ganadong kumain. Maraming salamat sa panonood. Bye!